Hello guys! For today's video, papalitan ko pala ng puti ang wallpaper namin dito sa side na to kasi sobrang dumi tingnan. Ayan. As you can see po, kulay white yung napili ko. May design yan, hindi lang halata sa video. Ayan. Yan pala yung ginagawa ko dyan. Ang hirap po pala niyan ginagawa ko dyan pagdidikit. Akala ko madali lang pero sobrang hirap pa niyan. Umabot ako ng isa, isang oras at kalahati sa paglalagay lang ng wallpaper na yan. So, ayan nga guys. Ayan. Dinoble ko pala yung paglagay ng color white dyan para hindi makita yung mga bakas-bakas ng pintura. Ayan. Yan lang guys. Ayan na yung aming bagong wallpaper.
You can eat just like me if you want.
Bye-bye!